Bagong war movie tungkol sa mga sundalong na-trap sa maliit na bahay. Based ito sa true story na nangyari noong November nineteen, two thousand six. Susundan natin dito ang isang grupo ng mga American Navy SEAL na nagtatago sa isang maliit na bahay. Ang misyon nila ay magbantay nga lang sa lugar na yon at dito nga nila mapapansin na dumadami nga yung mga kalaban na nakapaligid sa kanila. Pero ayun nga lang, bago sila makaaksyon, dito na nga sila papaulanan ng maraming bala ng mga kalaban na magiging dahilan para matrap sila doon sa bahay na pinagtataguan nga nila. Sa mga susunod na oras, dito nga nila susubukang umalis na hindi nga magiging madali, kaya naman dito nga nila kakailanganin ng lahat ng lakas ng loob at isipan nila para makasurvive bago sila tuluyang maubos ng maraming mga kalaban. Title ng movie, Warfare. Ito yung isa sa mga movies na sobrang thankful ako na napanood ko sa sinehan. Yung sobrang saya ng opening, tapos biglang tahimik, tapos biglang boom! Tapos biglang tahimik saglit, then boom, boom, boom ulit! <laughs> I'm actually amazed how they use sounds to portray the war and at least make the audience had the glimpse na nasa giyera nga sila sa gitna nga ng maraming putukan. I love how this film depicted war in yung experiences ng mga sundalong sumasali nga dito and naipakita nga yon sa first few minutes pa lang ng film. Sa opening pa lang, mapapasayaw ka na ng namala the substance ng music eh. Pero enjoyin mo na yan kasi the rest ng film, mala Lone Survivor and Secret Soldiers of Benghazi na. Pero seryoso doon sa may opening, dito mo talaga makikita na mga teenager lang to mga sundalong to eh. Tapos nag-e-enjoy-enjoy lang silang manood ng mga nagzuzumba, and sa simpleng moment na to, makikita mo yung unity and brotherhood nila bilang isang grupo. Dahil sa simple at saglit na scene na to, nabigyan nila ng maayos na characterization and ramdam mo yung pagiging tao nitong mga sundalo na to na mas magpapabigat nga ng kwento given yung mga susunod nga nilang mararanasan. Makikita mo sa kanila yung panginginig, pagkawala sa sarili, pag-iyak, pagmamakaawa at pagkalito ng mga sundalong to habang inaatake nga sila ng maraming mga kalaban. The film also gives the audience the reality of war na yung iba dyan sasabihin na, hindi, sasali ako sa gera, sasali ako dyan kasi magaling ako eh. But when the shit hits the fan, kapag nasa moment na sila na pwedeng mabawian ng buhay randomly, once maramdaman na nila yung takot na yon, doon lang nila truly maiintindihan yung bigat ng isang gera. So ayun, sobrang straightforward lang na story na tungkol nga to sa isang grupo ng mga sundalo na kailangan nga makasurvive nang natrap nga sila sa isang maliit na bahay. Yun pa yung mas na-appreciate ko dito eh, yung film didn't just focus on that but more on the actual pinagdaanan or perspective nga ng mga sundalo na nasa ganitong sitwasyon na yung mga kasama nga nila nag-aagaw buhay na or tipong wala na nga silang magawa at puno na nga sila ng takot. I also like yung editing ng mga scenes na nagre-ring nga yung mga tenga nila or natutulala nga sila kasi ganun talaga eh, given the trauma and the shock na nararanasan nga nila sa mga oras na yon. Noong una, magkakasama pa silang sumasayaw, nanonood, nagpapakasaya, pero ngayon, yung mga kaibigan nila, mga nasa sahig na, duguan, at nag-aagaw buhay na nga. For me din pala, the film uses its runtime really well na even though isa nga lang yung location nila, nagamit nila to to its full potential and parang ang dami pa rin nangyari and pinuntahan yung story. So ayun, sobrang na-appreciate ko tong film na to. A twenty-four never disappoints talaga, and if you're looking for an action-packed war film, then hindi siguro to para sa'yo. Pero if you want to watch a realistic perspective of being in a war, then panoorin nyo na to. Again, ang title ng film, Warfare, and available ito sa mga sinihan, and panoorin nyo na kasi feeling ko madali itong matatanggal eh kasi medyo konti ata yung nanonood. So yan, panoorin nyo na kasi maganda talaga. Warfare, nine out of ten.